Hair spa, pedicure, manicure, at ilan pang self-care treatments. Yan ang alok ng Pamahalaang Lokal ng Mangaldan para sa kanilang mga kawani. Ito'y alinsunod na rin sa pagdiriwang ng 125th Philippine Civil Service Anniversary at Municipal Employees Wellness Activity nitong Miyerkules, October 8. Layon ng nasabing aktibidad na mapanatili ang kalusugan at kasiglahan ng mga kawani ng gobyerno upang patuloy na makapaghatid ng mahusay na serbisyo sa mga residente ng Mangaldan. Sa pamumuno ng pamahalaang bayan, naisakatuparan ang programa bilang simpleng paraan ng pasasalamat at pagpapahalaga sa dedikasyon ng mga empleyado ng munisipyo. Naging kaagapay ng lokal na pamahalaan sa aktibidad ang Mangaldan Salon Artist Association, kung saan sila ang nanguna sa pagbibigay ng ilang serbisyo tulad ng hair spa, haircut at treatment para sa mga kawani. Lubos naman ang pasasalamat ng mga kawani sa nasabing aktibidad. Ang Employees Wellness Day ay naging patunay ng pagmamahal at pagpapahalaga ng pamahalaang lokal sa mga taong patuloy na naglilingkod para sa bayan ng Mangaldan. Valerie Dismaya, RNG News.